Maliwanag na umaga sa inyo lahat. Kami po nga pala ang pangkat una na magpe-present sa inyo ng isang pag-awit at isang pag-eksena mula sa kwentong Walang Sugat. 1, 2, 3, go.
Ang karayom kong iduro, ang galing ng titi ko. Kapag namali dulo,
Una, ng dulo, sana may lumiliko.
anong
Anong titig, anong ina, anong binudahan,
ng tatlong letra natapay
natagap na kay Penyong na pangalan,
Val, excuse.
ang karayong kong iti, tumitingo hanggang titi.
Valerie, excuse.
Kanya'y kung sumipot, panyong ito'y iaabot, kalakip ang puso't loob, ng kanyang tunay na lingkod. Si Tenyong ay mabibighani sa dikit ng pagkagawa.
Mga kulay na suga,
Asul, puti at pula, panyo ito ka sa dibdib, sabihin na ibig na ako'y nagpapahatid ng isang masunog na halik. Ang karayom kong ituro, ang galing na ibig
ang kong ituro, ang galing titi mo. Oh, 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 tingnan niyo si Julia, pati panyo sinipinta, sa pagpanyo ng
sa pagpanyo ng ibig,
tinatapos ng pilit, ng huwad ang mapula, ng binatang pagbibigyan, ang panyo ay sasamahan ng mainam na pagmamahal at ang magandang pag-ibig Kapag nagugat sa dibdib, nalilimutan ang sakit, tuwa ang gumuguhit.
ng
Mga ilog nating naman, sila'y parupasandugan. Mga panyo mahina, ay sa kanilang pangalan. Ito'y ako, kalakip ang puso't loob, na kanyang tunay na lingkod, na gumagawa ko lahat ng binatang pagbibigyan, ang panyo ay kasamahan, ng mainam na pagmamahal, ng mainam na pagmamahal, ng mainam na pagmamahal.
Ipagkiligpit niyo na ang mga basura at mga sayawan na.
Julia, tingnan ko nga pinamburdahan mo.
Huwag na, huwag na sa inyo. Masama ang pagkakagawa, nakakahiya.
Isang silip lang naman at hindi ko na iuwi. Ganun lang.
Sa ibang araw, pagkatapos na, oo, ipakikita ko sa iyo.
Ang ganito bang daliri, namubog kandila, na anakin nilalik na maputing garing, ay magyayari ng di mainam. Hala na, titingnan ko lamang.
Huwag mo na nga akong tuyain, pangit niya ang mga daliri ko. Bakit, Tenyong? Napagod ka ba?
Masam,
Sama ka pa ng mapagod.
kahit sa iyo.
Nagalit tuloy. Tenyong? Tenyong? Nalulunod pala ito sa isang taong tubig. Ang lalim ng buntong hininga.
Ay.
Lalo ko tuloy gagalitin.
Julia, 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 Julia ako, patawarin mo ako.
Tatanong lang po kung meron pa daw pong natirang workbook sa math.
Hindi na ako nagagalit. <laughs> 1, 2, 3, go.
Masakit sa akin na magalit ka't hindi. Laking bagay.
Lumalaganap sa aking dibdib. Lumalaganap sa aking dibdib. Ito ang masaganang tuwa. Narito at nakita ko minarapat mong inimbad sa panyong ito ang aking pangalan.
Hindi ah, namamali ka. Hindi ukol sa iyo ang panyong iyan.
Sinungaling. At kanino yung pangalan ito? A. Antonio, at ang Na, Narciso, at ang Pa, ay Flores.
Namamali ka, hindi mo pangalan yan.
Di pala akin at kanino nga.
Sa amo, iya'y iaalay mo sa kanya sa ngayong araw ng Pasko.
Kung sa amo man o sa demonyo, bakit ang letra ay A, Na at Pa?
Oo, sapagkat ang A ay amo, ang na ay natin, at ang pa ay Friday.
Amo natin, Fraile, laking kaalipustahan. Huwag mo akong aglihain. Nas tungkol sa mga taong iyon, madaling magpanting ang tainga ko.
Makaganti na ako.
Julia, sabi ko ng katotohanan. Para sa kura nga ba, kapag hindi ko sinilaban ay sinungaling ako. Mangusap ka. Susulsulan mo na.
Wag! Huwag mo silaban ang tunay mong pangalan.
Sa pagkakasabi mo sa kura, sa kurang subukan, nagising ang galit at di mapigilan.
Hindi maghahandog sa lahi ni Satan. Ang panyong iyan ay talagang iyo at sampu na nagburda si Juliang iniirog mo.
Salamat, salamat uli ang puwan ko.
O tenyong ng puso, o tenyong ng buhay ko.
Pag-iibigan, tayo kanimuna kahimanawari. Lumawig na tunay at di mapawi. Paglingap ko sa akin, kusang mamalagi. Huwag malimutan sa tuwi-tuwi. Hulya ko'y tuparin at isain natin.
Tayo'y dumulog sa paa ng altar.
Saan mo? Di munting tuwa, dito dumadalaw. Ano pa't wari, di na mamamatay. Sa piling mo ko nariyan buhay.
Maalaala may kabilang buhay.
Maraming salamat po.